Makinig ka sa akin, Muning. Gusto mo bang magpaampon dito? Makinig ka. Tanda mo yung rules. Rules number 1, huwag ka magnanakaw ng ulam, ha?
Saan?
At yung pinakaayaw ko sa lahat, yung tatae sa loob ng bahay, ha?
Saan?
Ha? Maghahanap ka ng tataihan mo, ha? Ayoko dito sa loob ng bahay, ha? Sagot!
Lapis natin.
Thank you.
Makinig ka sa rules, ha?
Anong rules, ha? Walang rules sa rules.
Yun yung rules ko dito, ha? Pag di ka sumunod, magbalot-balot ka na, ha? Malaya kang lumabas ng bahay. Ha? Tanda mo yan. Kinakikinig? Sa lahat ng ayaw ko, yung hindi ko gusto, ha?
Yan, yan ang dapat.
Tanda mo yan.
Pagalitan mo yan.
Makinig ka, ha?
Hindi pwede yung ganyan na.
Kung babae ka, ayoko magbo-boyfriend ka, ha?
Tama na.
Gayahin mo si Mauli, alam niya yung batas.
Tama.
Kung sa eskwelahan may batas, dito sa bahay ko meron din batas, ha? Tanda mo yan. Ha, Muning?
Yung ano natin, lababo, no?
Sige, amponin kita.
Ha? Wow.
Pero tanda mo yung bilin ko, ha? Pag lumabag ka doon, alam mo na, magbalot-balot ka na, ha?
Lalagpas ka ng konti.
O sige, diyan ka na.
Sakto lang.
Ayoko na nagnanakaw, ha? Ulitin ko yung batas, ha? Ayoko na nagnanakaw ng ulam. At ayokong tatae ka sa loob ng bahay, ha? Tanda mo yan, ha?
Kung maaari. Ha? Kung maaari lamang.
O sige, dito ka na, titira.
Isa. Isa ka ito. Hindi, isa pa. Dalawa
Yan, guys. Bagong ampon ko. Ganda ng kulay niya, oh.
Ito, yun, no.
Ang cute niya, di ba?
Ito pala, ano.
Yung pa pala isa, may dadagdag pa ako. Hulihin mo yung mga daga, ah.
Ito mo, tingnan natin.
Yun yung trabaho mo, number one trabaho mo. Kasi yung mga daga dito, kasing laki mo na rin. Alam mo na, ah.
Sana.
O, sige. Mamaya, pipirma ka ng kasulatan. <laughs> Yan, guys. Yan ang bago kong ampon. Ang pangalan niya ay si Monica.
Sige, ate mo, ha?
Ayan, si Monica.
Basta tabi mo, sir.